Binago mo sa play ng team niyo para makabawi kayo ngayon na nahirapan ng team ka?
Ah, ano po, ah, talagang nag-adjust kami kanina sa court ng BASIAO. Nag-practice kami kanina talaga. Talagang pinaghandaan namin to. Kumbaga kinontra namin yung ginagawa sa amin ng, ng kampo. Ginawa namin yung sa kanila ngayon para makapag-adjust ayan. Nagbunga naman. Sana ay magpatuloy na hanggang bukas at sana manalo kami. Maiuwi namin yung kampiyonato.
Ay, lak, lak, Ah, pwede.
Pwede bumati. Ah, binabati ko yung ano, si Ate Daidi, ah, nasa U S. Ah, salamat sa pa pansit mo lagi. At ah, yung pamilya ko sa Pagbilao, mama. Sa yung mag-anak ko dito. Thank you po. Thank you. At Team Parkers, Team Parkers ng Pagbilao. Thank you, thank you.
Sige po, sige ng team niyo.
Ano ba? Ah, ano ba? Ah, ano po, ah, yung teamwork lang ng Team BASIAO yung magdadala dito. Ah, sana mag-champion kami. Ah, sa yung tulungan ng team, sa yung samahan nila, yung samahan nila na matagal na, ay sana magbunga ngayon at mag-champion.
Nanalo?
Ano na siyempre.